Tio Moreno, nakakahiya ka. Akala mo ikakatuwa ng mga Duterte yung asal mo, ugaling kanal. Kung makapagmura ka, makapanglait ka kay Miss Honeylet, parang ikaw talagang parang naka-contribute ka ng ipapakain sa tao. Bastos ka, grabe. Nakakahiya ka. Ay, hindi ganyan ang ugali ng mga DDS supporter. It's too obvious na nandyan ka para manira. It's too obvious na nandyan ka para kumita. Hindi ganun ang ugali ng mga totoong DDS supporters. Kung makamura ka, basahin ko guys ha kung ano yung sinasabi niya. Ito yung mura niya kay Honeylet. Putang ina si Honeylet, nagalit dahil hindi na shout out ni Malcolm. Siyempre, of course, si Malcolm doon nagpaalam kay Honeylet, nag-ask ng permission, tapos iba ang pasalamatan. Tangina ka. Kung sa'yo yun, tumatawa ka, matutuwa ka, that's very disrespectful. Gago ka. Tapos, kaya deserve daw ni Honeylet na maban sa ICC. Sabi niya, kaya deserve niya na ma-indefinite ban sa ICC. Who you? Alam mo, kung nakikita ito ng mga Duterte, sa tingin mo, they will appreciate you? Isusuka ka nila sa kabastusan mo, Tio Moreno. May patawa-tawa ka pa, ha ha ha. Tinatawag mo ng muchacha ang mga OFW. Tapos ikaw, palamunin, bayaran. Diyos ko, na tumigil ka, Tio, dahil hindi nakakatuwa yung mga pinaggagawa mo. Para kang sino magsalita na wala. Ano yung ugali mo? Asal kanal, asal kriminal. Hindi ka dapat nagiging DDS sa ugali mo yan. Nakakahiya ka. Kinakahiya ka naming maging part ng DDS. Nandyan ka para manira lamang sa mga DDS. Nandyan ka para mag-create ng division sa mga DDS, tunay na DDS. Hindi ka DDS. Ikaw ay fake DDS. Ikaw ay fake na fake na DDS. Okay? Tapos gusto ko ngang ilabas mo ang screenshot na putang ina ni Honeylet na galit dahil hindi talagang, oh my God. Alam mo, sana makakarating ito sa mga Duterte family. Walang conflict ang Duterte family. They are civil.
Pero itong mga jutang gini ng mga fake DDS, sila po ang nagpapagulo. Mga Iminatics yan, hindi yan DDS, Iminatics. Busog na busog yan mga jutang gini na. Tumigil ka, nakakahiya ka, Tio. Sinusuka ka ng mga DDS na mga organic DDS. Yun ang totoo.